Bar, bar, Valentine, bar, Valentine, nakakasawa ng... Tapos magbuburugbugan lang. Ang mga mga nagmamahalan dito. Ano? Ano yung kuya mo? Nag-ano?
Anyabang mo, angas mo ah.
O ay na si, si ano, kadate mo? Ha? Pispan? Valentine na Valentine, wala kang ka... Tsaka wag na kayo magpara sa'yo magmahalan. Ano kung magbuburugbugan lang kayo. Oh, yung mukha mo kung bubugbugin ka o hindi.
No, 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 no.
Talaga oh. Yung para paniwala kayo sa mga ganyan. Ang iingay. Wala na kalika.
Yes, sir.
Valentine di ba gaano?
Opo.
Dapat hindi na nagba-Valentine ngayon.
Bakit?
Buburugbugan lang din naman. Oh, tatulad niya, wala namang alak.
Oh, meron ba gano'n?
Ha?
Meron ba ga?
Pakita natin.
Thanks!
Oh. Yan ang mga tunay nagmamahalan.
Happy Valentine's Day.
Oh, Happy Valentine. Thank you, thank you.
Hala kita. Ah?
Ikaw, kaya kung ikaw magmamahal, ha? Huwag mong hayaan na mambubugbog o bubugbugin ka. Tanda mo ha, ikaw din. Mga puso, kaya dapat ngayon nagmamahalan, hindi nagbubugbugan. <laughs> O, di ba? O, ay, si Kavalentino mo man.
Eh, mga ano, walang kabalentino.
Hmm. Huwag kayong magmamahalan ha. Nagbubugbugan lang naman kayo. Valentine na Valentine, bubugbugan. Ah, di ba? Oh? Pare, happy Valentine's, pare. Pare, happy Valentine's, happy Valentine's, ha.
Eh, pre, happy Valentine, pre. Happy Valentine, pre.
Nag nagbigay ka na ng bulaklak o tsokolate?
Happy Valentine, pre. Wala nga rin, pre. Ito lang ang bibigay ko sa'yo.
Ay, hayop niyan. Paano yan? Wala kang binigay?
Wala.
Pantama yan, pampahal na siya yan.
Ayo.
Sana all.
Hmm. Ligtas ka, hagol kahit paano makakito ka. <laughs> Ikaw, nagbigay na kayo?
Bulaklak ng guyaban.
Yan.
Bulaklak ng guyaba, no?
Red Doors, pwede na.
Ah, yan, ang sinasabi ko. Nagbigay na? Nagbigay na sa'yo ng tsokolate? Hindi pa. Ay, Brad. Mm, burger, na yan na. Ayan, ito na yan nagmamahalan. Baka may gusto kayo shout out. Para maka, para makakits ka naman.
Vlog.
Hmm.
Ay, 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 ay.
Pare, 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 nakakalimutan kita. Si, si Parang Chokoy, may binigay na sa'yo?
Meron tatlong halik!
Ha?
Isda, tatlong isda, tatlong balaw.
Ano daw, makakakito man.
Ay, baka hindi pa. Kakaunti. Kakaunti.
Sini ate Sini, magandang hapon sa'yo. Happy Valentine.
Ay, Diyos ko po.
May binigay na sa'yo si Kuya Danny bulaklak, tsaka tsokolate?
Wala.
Wala. Patay, di makakakito si Kuya Danny nito. Um! <laughs> Happy Valentine! Oh, di ba? <laughs> Oh, kayo, Happy Valentine!
Happy Valentine!
Si Bato, nagbigay na ng ano? Bulaklak o kaya tsokolate?
Hindi ka magbibigay!
Ay, na yan, ma.
Libre!
Pag di nagbigay, mayong kito.
Kasi wala ko kita. Walang kita!
O, di ba ano? Ano yung pare mo lilit?
Naglaot.
Oh.
Pagdating na lang, madubli.
Oh, so pagdat... Kuya Jiboy!
Hello?
May binigay ka na!
Wala pa nga!
Hindi nga tinutulungan.
Araw, tingnan mo, ang board.
Ay!
Hindi nga tinutulungan magbayo.
Isang pagbati ng Happy Valentine kaya mo.
Binabati.
Ay, happy Valentine.
Ray!
Tila sining sa museong di naluluma. Pinipili kong ginto hanggang kalu.
Kinituan niya lang siya! Hello, hello, hello! Happy Valentine, mga ate ko.
Ayaw ko na yan, baka
Hello, Happy Valentine. Ano, nagbigay na ng tsokolate si Kuya Kuli?
Tsokolate nga no, wala man tsokolate.
Ay, di, walang kito yan. <laughs>
Oh my God!
May kita naman.
May kita naman.
Ha?
May kita naman kahit walang kito.
Ano
Ano, ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo?
yan ang sinasabi ko, yari ka na kami kay Loboy nito.
Hayop na naman
Nagbubugbugan lang naman kayo. Ah, yun na nga mga sa mga kusmasalas at puputulin natin. Doon na lang. Hanggang doon na lang tayo. Maraming malulungkot kasi walang mga sukulate at bulaklak. Kaya wala silang keto.